Sinong ready ng mamasyal? Ito ay located sa Ocean Pines, Maryland, U S A. Dito nagwo-work ang asawa ko. Ang trabaho niya dito ay executive chef. Pagpasok na pagpasok mo, ito yung may papuntang kitchen nila. Itong kitchen na to ay may dalawang kitchen sa baba at saka sa taas. Ngayong summertime, ang opening nila ay kapag Monday to Wednesday, nag-open sila ng eleven A M hanggang nine P M. Kapag Thursday to Sunday naman, nag-open sila ng eleven A M hanggang ten P M. Pero pagdating ng fall at winter, iba na ang ano nila, ang working hours nila. Sa ground floor, ito yung itsura ng dining nila. Medyo malaki din talaga ang dining area nila hanggang sa labas. Kapag maganda ang panahon, may kumakanta rin banda dito sa may labas. At makikita nga natin sa labas na napakaganda talaga ng view sa labas. Ipapakita ko sa inyo kung anong itsura. Paglabas na paglabas mo dito, ay talagang napakaganda rin ng tanawin. Noong last time na pumunta ako dito, walang masyadong nakapark na yacht. Pero today, napakadaming yacht ang nakapark. So eto nga yung mga dining sa labas. During summertime ay talaga namang napakaraming tao dito kapag nakabukas ang restaurant. Dito sa labas, makikita mo ang napakagandang view. Maraming yachts ang nakapark. At makikita mo nandito, magmula dito, yung mga bahay at mga, parang mga rental place yung iba. Or condominium siguro. And for sure, napakamamahal din ang bahay dito. Ito yung stage nila, dyan ang kumakanta ang mga banda. Ang alam ko, laging may banda dito kapag Friday to Sunday. Kapag maganda ang panahon. Sa laki nga ng restaurant na to ay kayang kumita nito ng five digit a day. Lalo na kapag may mga event sila. Katulad ng kasal, may birthday, dito rin idinadaos. Dito sa labas, kapag bukas ang restaurant, ito yung pinaka-bar area nila. At sa likod nito, meron ding swimming pool. Ang alam ko dito, parang may pinaka-membership sila. Tapos kapag member ka, pwede ka din ditong ano, maligo sa pool. So ito yung kabuoang laki ng restaurant. Ganito siya kalaki, so may second floor siya. At kapag may event sila, doon idinadao sa pinakataas. Si Michael, medyo matagal na rin nagwo-work dito. Siguro mga five years na din. At nandito na nga yung mga yachts. Baba tayo. Tingnan natin ang view dito sa may yachts. Sobrang ganda, guys. Hay, kailan kaya ako makakasakay dyan? Kapag sa mga ganitong place, ay ang sarap po namang maglakad-lakad. Maglakad-lakad ka o kaya upo ka lang dyan sa may tabi, magkakape-kape, di ba? Hindi ko lang sure kung pwede mangisda dito. Kasi may mga place na bawal ka ring mangisda.
Tsaka kapag maganda ang place, ang sarap dito mag-relax-relax. Tingnan mo naman yung itsura ng mga yachts dito, talagang ang bobongga. Siya nga pala, marami ang nagtataka at nagtatanong bakit daw yung mga bahay dito walang mga bakod. Most places kasi dito sa U S may mga tinatawag na H O A, Homeowner Association. Kapag may H O A ang isang lugar, may mga policy din yan sila. Pero kapag ganon, pinagbabawal nila yung bakod. Bago ka bumili ng property, nakalagay din yun sa ano nyo, sa, sa policy nung, nung place na bawal kang maglagay ng bakod or bawal kang mag, ano, magdig. Minsan pa nga, may mga place din na bawal kang magsampay ng damit sa labas ng bahay. Doon sa Ocean City kung saan kami dati nakatira, bawal kang magsasampay ng kung ano-ano. Pero dito naman sa kung saan kami nakatira, hindi naman bawal. Kapag may H O A din ang isang lugar, may mga bayad din yan, parang pinaka-fee, ganon. Pero yung pinayon, napupunta yon sa pangangalaga din ng lugar. Minsan, libre na yung kung saan ka magtatapon ng basura, ganon. O kaya sila yung naglilinis ng place. Sila din yung nagpapanatili na malinis yung kalsada. At walang mga basura kung saan-saan. Since nakita nyo na dito sa may likod, eto naman yung bandang harap ng restaurant. So eto, dito yung parking area nila. Malawak din talaga ang parking area dito. Pero minsan kapag may event ay talagang punong-puno dito. Kapag summertime, talagang sobrang busy ang restaurant na to. Kaya ang asawa ko, mga seven fifteen pa lang umaalis na ng bahay. So darating dito bago mag eight ng umaga.